Ay, ang laki pala yan. Oh. Mabasa yan ah. Alright, so what's up, what's up sa inyo mga ka-Tmaak? Eto na naman tayo at nabiyahe na naman tayo ngayon kay Lalamove. Medyo maulan guys ha. Medyo maulan po ngayon. Hindi naman totally maulan. Medyo umaambon siya. At kaninang umaga, ayan, lakas ng ulan. Pwede ba pumasok? Yes, sir. Ah, sir.
Sino sa'yo, kuya?
Si ano sir?
Princess ba? Ah, Princess.
Princess.
Oh, ito. Ito lang, kuya.
Kala ko laruan sir eh.
Adhesive, adhesive. Ah, ano, sino?
Silan.
Picture ko na po, meron po ako. Kaya ako na lang, kuya. Ito, ah. Ano po, kuya?
Okay na sir. Right, thank you sir. So di lang tayo mag ano. Alright. Alright, so ayun guys, na-pick up natin yung item. So tatabi muna tayo sa gilid, maghahanap tayo ng kasabay nito. Ay, Baiso, 94. Uy, dali, dali, dali ito. Hello. So ayun guys, nakakuha na ako ng kasabay. Sana makuha ko to. Walang LTO sana. Yun, alright, wala. Nadali ka guys. Ah, Lucine, baka mamaya, ano to ah. Jets Trophy. Lalamove ma'am. Jets Trophy. Opo. Nandito na po yung resibo na ito. Okay po, thank you po. So guys, ito lang yung dadalhin natin. Ang liit lang. Tapos yung sa sealant guys. Hindi ko pala napipicturean to. Para medyo mukhang mabait tayo. Alright. Tapos magsuot tayo na itong jacket para solid. Alam mo, rider talaga, di ba? <laughs> Alright, so ayun guys. As you can see, na pick up na natin yung item dito sa may Caloocan, sa may monumento. So dadalhin natin to guys ng ano. So dadalhin po natin to ng West Avenue. Tapos yung isang item din natin is West Ave din po. Bali dalawang West Ave po yung ano, magkasunod lang, diba? So all goods guys.
Yung isa GCash payment, yung isa cash, di ba? So yung isa pwede natin gamitin pang ano, pang top up kasi wala na akong ano, wala na tayong pang top up guys. Wait lang. Sir, lalabas kayo sir? Lalabas? Lalabas lang. Hello?
Hello po, good morning.
Hello ma'am, good morning ma'am. Lalamove po. Nandito na po ako ma'am sa may jet ma'am.
Ah, okay po. Sige po, pababa na po.
Okay ma'am, thank you po.
Thank you po.
Ito po ma'am.
Ito po, thank you po.
Thank you po. Alright, so ayun guys, didiretso na tayo sa ano, isa pa nating drop off. Malapit lang dito. Ito ba yan? Ay pala, Chris po, Chris.
Cannot be completed as
Chris po. Pala. Thank you sir. Okay lang po. Doon lang pala. <laughs> Nakatambay lang pala sila tropa doon. Ayun. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa may ano, West Hub. Mag-aantay ng booking, medyo maulan na. Hanap lang ang booking mga boss. Hindi lang. Ayan.
Patunogin mo.
Lalamove ma'am. J-Mark po. Mitos ma'am. Opo. Okay po, thank you. Ay, ang laki pala yan. Ah. Mabasa yan ah. Hindi ba pwedeng naka-plastic yan?
Pwede.
Plastic mo na lang.
Ang plastic ko malaki oh. Sa bagura.
Tama, pick upin na natin to. Yeah, pwede pa tawag yung ano. Kakarga ko na. Karga ko na natin guys. Ito, ikakarga ko na. Okay lang. Kasi lang yung plastic. Tay, may tape kayo? Wala siya dyan, wait, mabasa yan. Kaya na lang ito, madam. Hindi pa abot ah. Hindi pa umabot yung ano natin guys. Hindi na lang to. Ano na lang to, tayo. Item, pick up tayo. Medyo malaki, bulky. Gagawin naman yung ano.
Tara. Taas na siya boys. Grabe. Wala na, malakas na ulan par. Wait lang par. Tapos na pinanganak ko. Alright, so ayan guys.
Okay, ito po lang sir. Oo, kitos po. 134 lang po.
Tanggalin yung plastic.
Hindi, sa inyo na yan sir. Tapo ko na lang. Basta umulan kasi baka mabasa.
Ano ba tanggalin na rin?
Hindi, lahat. Ewan ko. Sila naglagay niyan eh.
Ah, sila din.
Oo. Parang cover lang nila yan. Ay, nata eh. Alright, so yun, what's up sa inyo?